What's up guys? Welcome back sa panibagong video mga kawakwak. Ma-explore tayo dito sa sementeryo ng Barili, Cebu. So pupuntahan natin yung puntod ng babaeng nagpakamatay. Tumalon sa bridge dito sa isang lugar dito sa Barili. So tara, let's, huwag natin patagalin for this video na to. Maghanap na tayo ng kababalaghan dito mga kawakwak. Tara, let's. So ito na guys. Yan. Ito yung chapel nila mga kawakwak. So buti pa dito sa sementeryo ng Barili, merong mga ilaw. Ang dami mga bulaklak dito mga kawakwak. May mga dami mga kalibing dito. So shout out sa ating mga followers and subscribers. Thank you for your support my channel mga kawakwak. Kung hindi dahil sa inyo, wala kami dito. Char. Okay, guys. So hanapin muna natin first yung puntod. Puntod ng dalaga na tumalon sa bridge.
Ang ingay ng aso guys, nakakatakot. Parang wolf. Ang ingay.
May magandang babae dito guys. Kaedad ko lang siya mga kawakwak. Ito yung puntod niya. So kaedad ko lang siya. Kasi 1990 ako, siya 1991. So sabay-sabay-sabay lang. Magkakaedad lang kami mga kawakwak. So ngayon siya mag 33 siya. Ako 34.
Walang awat ha! Walang awat ha!
May mga bagong libing dito mga kawakwak. Tabi po. So dahil sa nag-request nito, lah, may kabaong pa dito. Shoutout sa lahat-lahat mga kawakwak. Salamat sa inyong suporta. Ang daming nilibing dito mga kawakwak. Tabi po. So tapos ng undas. Ang dami mga dumi dito, may nakabukas pa oh. Meron pang buto. Yan. Tabi po. Ito na yun.
So meron pang kalansay sa loob. Hanapin natin yung puntod. May kabaong pa. Kung may tao. Oh, may ano pa dito. Yan. Sipod, masarap yan. Maghanap tayo ng kababalaghan. Mukhang may tao. Tabi-tabi po. So dito sa kabila guys. So dito sa kabila. Dito sa kabila yung nilibing yung nagpapakamatay, yung 18 years old. May mga magandang babae guys. So bago pa siya, sayang yung buhay mga kawakwak. Bakit kaya maaga silang pumanaw mga kawakwak? Kasi iba't ibang kadahilanan ang mga tao mga kawakwak, kaya baka mayroong mga sakit, iba't ibang dahilan kung bakit sila pumanaw. So dito banda mga kawakwak. Kung saan siya, nasaan ba nasaan na kaya yun? Yung punto ng babae mga kawakwak. Hindi na ito makita. Nasaan na kaya yun? Dito lang ito banda. Dito lang yun. Ah, ito si Roxanne. So yan guys, si Roxanne.
So mga kawakwak mga guys, yung istorya ni Roxanne ay bakit siya napapakamatay dahil daw hiniwalayan daw siya sa kanyang boyfriend, nagka-misunderstanding, kaya malungkot siya, naparalisa at wala siya sa kanyang isipan. So na tumalon daw siya sa bridge at inanod ito sa sapa hanggang sa dagat.
sa Barili papuntang Dumanjug. Nakita sa mga mangingisda, mga kawakwak, yung palutang-lutang ang katawan niya. So nakita ng mga mangingisda. So ayun, sa dalampasigan ng Dumanjug, mga kawakwak, sa iniwan
Nang namatay, guys. So sa kabila naman tayo. Aakyat tayo sa bundok. Dahil mayroong mga ano dun. Ang ganda pala niya, guys. Si Irish. Yan, ipa-zoom natin. Ang aga pala niya namatay, mga kawakwak. Namatay sa July 26, 2023. Ano kaya ang sakit niya? Si Irish Umagak. Irish Umagak, guys. Ang ganda niya. Pero sayang ang buhay. Maaga siyang kinuha ng Panginoon. Yan, maganda sa itaas, guys. Akyat tayo doon. Yan, may ilaw na green. Paakyat itong sementeryo na to papuntang Hills of Nowhere. Sa gilid yan. Marami mga musuliyo. Maliliit na mga musuliyo dito. So sa kabila, guys, sa ibaba, merong sementeryo doon sa ibaba. Public, public naman, private. Dami mga punto dyan, oh. Yan, mga musuliyo. Naabutan tayo ng gabi, guys. Mag alas 10 na ng gabi, mga kawakwak. Paakyat tayo, maganda yung ano, guys. Bundok ang sementeryo dito. Kasi paakyat tayo. Shout out sa lahat, mga kawakwak, sana palagi kayong sumusuporta sa akin. Yan o, yan. Tingnan sa ibaba, guys.
Oh, ang ganda. Ang ganda pala sa itaas mga kawakwak. Ang dami nakalibing dito mga kawakwak. So, tatapusin muna natin ang pag-akyat dito. Yan. Parang wala na bumisita dito guys. Nung nakaraang undas. Yan. Hindi man lang nilinisan yung mga ano dito. Yung mga kadena de amor, yan oh. Ang dami mga sagbot. Kabila-kabila yung mga libing dito mga kawakwak. Dito ang dami pa. So almost nandito na tayo sa kanilang malaking krus mga kawakwak. Dito maraming mga buto dito nilagay mga kalansay. Grabe, ang dami mga yan. Dito maraming mga buto dito pinasok dito sa malaking krus na to. Ang ganda. Yan. Grabe, ang dami mga patay dito. Yan, dami. Yan, dami mga krus dito mga kawakwak. Mabigat yung pakiramdam ko kasi hindi pa ako nakakain. Ano? Nasa ibabaw na tayo. Dito. Mga puntod. Nasa loob tayo ng isang musilyo na lumang-luma na. Mukhang ano to? Tingnan natin. My God. Ano ba nakita ko to? Napakakuyaw.
So mga Chinese to. Mga Yap. Nakakatakot. Dito, meron pa. Tabi-tabi po. Ang dami talaga rin nakalibing dito mga kawakwak. Ano? Dami nakalibing dito. Tabi-tabi po. Padaan lang. Grabe. Nandun pa sa ibaba pa, oh, marami pa. Ang dami talaga na ilibing dito. Balik tayo sa ibaba mga kawakwak. Ganyan talaga ang buhay mga kawakwak. Grabe. Ang dami. Ang dami pa namatay dito sa Barili. Mayroon pang baki oh. Mayroon palaka mga kawakwak. Kumain ka na? Ha? Uy. Uy. Kumain ka na? Ayaw magsalita guys. Grabe. Grabe, ang dami talaga mga nakapalibot. Nakapalibot yung mga patay dito mga kawakwak. Try natin dito sa kabila guys. Try natin dito. Ang ganda niya guys. Pag kaya siya namatay guys.
Stefan Ibaya Saison. Bakit kaya siya namatay? So, she was born February 27, 2006. Di namatay siya January 19, 2024. Ano kaya kinamatay niya, guys? Bakit kaya siya namatay? Ang ganda niya talaga, mga kawakwak. Maaga siyang kinuha. So ilang taon na siya, guys? Compute na lang, guys. Comment na kayo kung ilang taon na siya. Sayang ang buhay. May nagsindi pa ng kandila. Ah, nagsindi pa ng sa puntod. Loh. Napakakuyaw. So dito tayo magtatapos sa ating vlog ngayon. Tapusin muna natin to. So huwag kayong kukurap. Tingnan natin dito. Sabi po, huwag kayong kukurap. Ah, may kulapo pa. Talasan yung mga mata, mga kawakwak. Kung meron kayong makita. Comment na kayo kung meron kayong makita. Dead end na ito. So uwi na tayo, mga kawakwak.
So guys, hanggang dito lang tayo for today's video, mga kawakwak. So uwi na tayo kasi gabi na. Thank you for watching, mga kawakwak. Natapos natin exploration dito sa Barili Cemetery. Wala tayong nakitang kababalaghan. So ako lang ang wakwak dito. So hanggang sa muli, paalam.